So ayan guys, ayan guys, nandito po tayo ngayon sa ating uh, mga ampalaya guys, kasi ngayong araw guys ay may dala tayong uh, lalagyan ng ating uh, paglalagyan ng ating ampalaya kasi meron na siya guys na gulang at uh, harvestin na natin guys. Ayan. Makikita po natin guys na ganito lang siya kalaki guys yung uh, ampalaya. So ipapakita po natin guys. So ganito lang siya guys ka kalaki. So gulang na to guys, kaya mamaya mamaya nito guys ay bibili tayo ng uh, ampalaya. Ampalaya, itlog pala guys kasi wala tayong ulam. So ngayon guys ay uh, mag-harvest na tayo ng ating uh, ampalaya. So ayan guys. So magpipitas na tayo guys ng uh, ating ampalaya. So ayan. So atin na itong lalagyan. So ayan nga guys, oh. Ganito lang siya kalaki kasi hindi ko to hindi ko to nilagyan ng uh, fertilizer. So parang hindi na to lalaki pa at uh, ano na siya guys, uh, matured na siya. So i-try natin kasi first time ko rin na magtanim ng uh, ampalaya na ano guys, ampalaya na ganito yung uh, yung uh, buto niya ay tinanim natin tapos nagkabunga siya at ito yung bunga niya guys, maliliit lang siya. Siguro kulang lang talaga to sa ano, sa mga fertilizer or mga abuno guys para lumaki pa yung bunga. So ayan nga guys. So mamimitas na tayo. Ayan. So dali lang, hanap pa tayo ng iba guys. So dito hindi na hindi pa to masyado ano, hindi pa to masyado matured. So hindi pa siya gulang. Maghahanap tayo ng iba pa. So ay meron din dito guys. Oh. Mga maliliit siya. Ayan. So ilagay muna natin yung camera dito guys para mag ano. Ayan.
Ay ko. Na-outbalance ako. So ito, ito okay na. So ganito kalaki. Ito rin pwede na rin yata ito. Hmm? Parang Bisaya na ampalaya guys. Pero yung binili ko to sa ano guys, sa sa merkado, ang laki nito, ganito kalahaba yung uh, ampalaya. So ayan nga guys. Hindi naman to kasi yung parang tinatawag na hybrid. So maghahanap pa tayo guys ng uh, iba. Ito hindi ko alam kung pwede kasi maliit masyado. Ayun. Hindi pa siya mature, kaya hindi pa siya pwede pitasin. Ito. Ito hindi pa rin to matured kasi makikita natin yun sa balat niya kung uh, malalaki na yung dito sa labas. Yung parang umuulbo na siya guys. Ayan. So ayan. So ito naman may sugat siya guys. Ayan, may sugat. Oh. Inuod din to. Inuod siya guys. Oh. Sayang. Puro uod yung laman. Puro uod ang laman guys. Ayan. Ayan guys. Maghahanap pa tayo ng mas uh, ano. Aray ko, aray ko. So dito lang tayo guys kasi ayan. Ilagay muna natin yung camera natin dito ulit. So ito pwede na to guys. Mga ganito. Ayan guys. Oh. Makikinabangan din siya guys kasi ano, ah, uh, yung iba may mga sugat na rin. Oh. Ganito kaliit.
Parang Bisaya siya guys, oh. Parang Bisaya talaga siya na ampalaya. Pero ano na siya guys, gulang na siya. Matured na siya. Kaya pwede na rin siyang uh, pipitasin. Ayan. So maghanap pa tayo. Pare ko. Eto, ayan guys. Ayan. So may naidlip tayong isa. Ito guys, oh. Ayan. Ang liliit. <laughs> Ang liliit niya talaga guys. So andito tayo sa may ating ampalaya. <laughs> Mag-harvest. So parang tama na to guys na i-ano natin sa itlog mamaya. Ayan oh. Diba? Ayan. Medyo ano rin siya, medyo marami-rami. So maghahanap pa tayo guys ng iba kasi sa dun dun sa dun sa dulo meron pa hindi guys, kaya hanapin natin eh. Hmm. Yung iba talaga guys ay inuuod. Ayan. Sayang siya. Kasi may uod talaga siya guys. Pero eto, kaunti lang naman yung uod niya. Ayan. So, ang dami niyang uod. Ayan. Tatapon na natin to guys kasi oh, tingnan mo. Ang daming uod guys. Ayan. So ito, tanggalin na rin natin. So, papitasin natin guys yung mga ganito na kalaki, medyo gulang na rin siya. Para yung ibang uh, bunga niya lumaki pa guys. Kaya ganyan. Ayan. Ay ko.
I-double check na natin guys yung uh, iba. Oh, may iba pa kasing mga ayun bunga. Aray ko, madulas dito. Hindi ko alam kung pwede na ito pipitasin, pero maliit pa siya guys. Maliit na maliit. Ito. Mga ganito guro pwede to kasi medyo gulang na siya. So ayan guys. So yung ngayong araw guys, meron na tayong uh, ganito karami na ampalaya. So pwede na to guys ilagay sa ating uh, itlog, mga apat na piraso, pwede na to. Ayan. Ayan guys. So ayan guys, for ating uh, ampalaya for today. Ayan guys. Thank you so much. Ayan guys, pakishare na rin ng ating aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Aray ko. Dito tayo dumaan guys sa ano, sa gilid. So ayan. Pauwi na rin tayo kasi nakapag-harvest na tayo ng ating uh, ampalaya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Aray ko. Mahirap. So ayan guys, kung ampalaya muna tayo. Ayan guys. So thanks for watching. Ayan guys.